Puspusan na ang paghahanda ng PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan para sa nalalapit na paggunita ng Undas. Ilalabas naman ng PNP ang ngayong linggo ang guidelines sa mga pwedeng gamitin sa sementeryo. Ang update niyan sa detalye ni Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Audrey, isa ang Manila North Cemetery sa mga dinadagsang sementeryo dito sa Maynila. Kaya naman naghahanda na ang mga otoridad para sa ligtas at maayos na undas. 14 na police station sa Manila ang magtutulungan para sa paglalatag ng mga checkpoints, lalo na sa paligid ng mga sementeryo kabilang ang Manila North Cemetery.
Meron tayong skeletal deployment na mangyari ito from October 27 hanggang October 29. At pagdating natin ng October 30 to November 4, magkakaroon na tayo ng full deployment. Meron tayong apat na cemetery binabantayan dito sa lungsod ng Maynila. Ito yung Manila North, Manila South, Chinese at saka La Loma.
Nakikipagtulungan ng Manila PNP sa ilang ahensya, kabilang ang MMDA at Manila-CDRRMO para siguraduhing ligtas ang pagsalubong sa undas. Ayon sa Manila Police District, magpo-post sila ng advisory ng mga panuntunan ngayong linggo sa kung ano lang ang mga gamit na pwede at ipinagbabawal bitbitin sa mga sementeryo dito sa Maynila at kung saan maaaring magpark ang mga sasakyan. Bukod dito, mahigpit ding binabantayan ng Manila Police District ang transport hubs. Samantala, nagsagawa ng free cremation ng Tugatog Public Cemetery sa Malabon noong Sabado. Pinangunahan ni Malabon City Mayor Jeannie Sandoval ang muling pagbubukas ng redeveloped cemetery.
Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ayon sa City Department Sanitation Division, nasa 500 labi ang nakatakdang sumailalim sa free cremation.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria,
Audrey, sa ngayon hindi pa dagsa ang tao dito sa Manila North Cemetery. Pero asahan na unti-unti na ring dadami ang mga bibisita sa mga puntod sa darating na weekend. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.